Okay, good morning mga ka-Unli. Ito, magre-repaint na naman tayo. Frame naman siya ng, ano, ng road bike. Ayan. Tapos yung gagamitin naman natin sa kanya yung mga Bosny. Mga Bosny pa rin para pakita natin na ano na okay naman yung Bosny, tapos affordable din siya. Ayan. Yung main color na gagamitin natin itong mirror. Ayan, tapos yung black. Ito yung black para naman sa ano, sa decals niya. Tsaka ano, tsaka ito primer gray. Pero hindi na tayo gagamit ng clear kasi ayun, masisira yung mirror natin pagka ano, pagka pinatungan natin siya ng top coat na clear. Ito yung sample ko. Pagka gumagawa ako, sinusubukan ko muna sa iba bago dito sa mismong frame para hindi masisira yung gawa natin. Okay guys, mag-start na tayo. Bali, ang gagamitin natin ngayon yung primer gray pa rin ng Bosny. Ayan. Yan. Okay guys, bali ano ulit siya, dalawang patong ulit siya ng primer gray. Okay. Na second coat na natin siya, tapos ayan, tuyo na rin siya after two hours. Bali, gagamit naman tayo ngayon ng ano, yung number one thousand na liha.
Okay guys, ito. Sobrang init. Ito, gamit naman tayo ng ano ng Bosny Black para naman dun sa decals niya. Yan, konti lang yung gagawin, gagawin natin. Okay, start na tayo. Okay, ganito lang yung itsura niya kasi dito lang yung lalagyan natin ng decals. Ito, yung may part lang na, it, na puti, ah, itim. Yan, patuyuin lang natin tapos maya maya pagka natuyo na, mga two hours din. Yan, pagka natuyo na, kabitan na natin siya ng stencil o yung decals. Okay guys, ito, nandito tayo sa loob ng bahay. Yan, nandito tayo sa loob ng bahay kasi magkakabit tayo ng decals para dito sa dito sa frame. Kung napapansin nyo, medyo maraming accessories. Ito kasi yung business ko. Bali, yung ano, yung pagre-repaint, ano lang to, pinakalibangan ko lang siya. Okay, tara, mag-start na tayo. Ayan guys, maglalagay tayo ng brand kasi hindi ko alam kung anong brand tong ano na to, tong frame na to eh. Nung nakuha ko siya, wala na siyang wala na siyang nakalagay na brand dito. Bali, ito, may natira pa naman akong decals dito. Decals nung, o stencil nung, nung ano, nung trims. Ito na lang yung gagamitin natin sa kanya. Okay, tara, mag-start na tayo. Ayan, ganito lang siya. Yung ano, stencil masyadong madikit kaya naglalagay ako ng alcohol. Ito, ganito lang siya. Tapos, tsaka ko siya lalagyan nito.
Ayan, okay guys, tapos na tayo maglagay ng decals o stencil. O, ito naman ngayon yung gagamitin natin, gagamitin natin yung mirror ng Bosny. Tara, start na tayo. Ayan guys, ganun lang. Unang ano niya, yung first coating niya, ano lang, pahapyaw lang. Tapos paabutin natin hanggang ano, tatlong patong nito, mas makapal. Pero tipirin lang natin kasi konti lang yung laman nito. Ito.